Good morning, mga katropa! Ayan, after kong naligo sa ulan, nagsipag-sipag kakahakot ng bato. Eto na naman tayo, kain tayo, mga katropa, ng pintos. Ayan, pintos. Ito ay gawa sa mais. Na, paano ba i-explain yan? Basta gawa sa mais. <laughs> Ano siya, malagkit na mais. Ang hirap niyang ano yun kasi dikit na dikit sa dahon. So, dapat pag kumain kayo nito, mga katropa, dapat naka-ano, naka-ilagay sa platito, then kutsarahin. Huwag kayong gumaya sa akin. Ayan, kasi wala na eh. Gusto ko na kumain eh. Di ba? Ang sarap, malagkit po siya na mais. Tapos, tamang-tama sa maulan na panahon, tapos with kape. Ayan, masarap talaga siya, guys. Ayan, salamat pala sa ano, sa nagdala dito. 150 lang po siya. In 10 piraso ba yun? Nakalimutan ko. Basta in 150, marami nang makakain. Ayan, nakakain na yung mga bata, ako, ganun. O, di ba? Lamon to the max. <laughs> Ang sarap, o, di ba? O, ang sarap siyang nguya-nguyain kasi malambot. Malagkit talaga sa kamay.